Ano ang dapat mong gawin na feeling mo parang option ka lang? Tapos makikipagbalikan lang siya kung nakasunod ka sa gusto niya. Ang sakit niyan, at ang tanong mo ay totoo at mabigat, kasi hindi lang puso ang nasasangkot, kundi pati dignidad mo bilang tao. Narito ang ilang Stoic Paas Real Talk na tanong at payo na baka makatulong sa iyo magdesisyon. Una sa lahat, tanungin mo ang sarili mo. Kung hindi mo siya sinunod sa ibang bansa, mahal ka pa rin ba niya? Ikaw ba ang mahal niya o ang kontrol na meron siya sa'yo? Kung option ka lang ngayon, magiging priority ka ba pag andun ka na? Real talk. Hindi masamang magmahal. Pero kung ang kapalit ng pagmamahal ay pagbura sa sarili mong boses, pangarap at desisyon, yan ay hindi pagmamahal, kundi pagmamanipula. Stoic Tip: You are not obligated to set yourself on fire to keep someone else warm. Adapted from Marcus Aurelius. Ang Stoic ay hindi nagpapakontrol sa ibang tao para lang maramdaman na mahal siya. Ang tunay na mahal mo, hindi mo kinokontrol. At kung mahal ka niya, hindi ka niya isasama lang kung susunod ka sa dikta niya. Ikaisa, pumili ng kapayapaan kaysa pagpilit. Hindi worth it ang love na may kondisyon. Mahal lang kita kung dalawa. Alamin ang halaga mo. Hindi ka opsyon. Tao ka. May sariling pangarap, desisyon at dignidad. Tatlong tanungin ang sarili. Kung wala siya, sino ka? Kung ang sagot mo ay mas payapa, baka yun na ang clue mo. Kung susunod ako, mahal mo ba talaga ako? O lakad na ikaw lang ang may plano? May mga relasyon na hindi tinapos, pero hindi rin talaga ipinaglaban. May mga taong babalik lang kung susunod ka sa kondisyon nila. Balik na tayo kung sasama ka sa akin. Isang simpleng linya, pero mabigat, kasi hindi lang puso ang hinihingi, pati sarili mo. Ang tanong ngayon, kung susunod ka, mahal ka ba talaga niya? O gusto lang niya ng kasama, ng sakay, ng sunod? Real talk breakdown. Hindi dapat kondisyon ang pagmamahal. Hindi dapat kailangan mong isuko ang pangarap mo para lang mapatunayan na mahal mo siya. Dahil kung ganon, pagmamahal pa ba yan o kontrol?
Kung option ka lang ngayon, paano ka magiging priority sa hinaharap? Kung hindi ka pinili ngayon sa harap ng distansya, paano ka paninindigan pag andun ka na sa mismong hirap? Stoic Perspective. Sabi ng Stoics, do not hand over your freedom to someone who cannot even manage their own heart. Epictetus, ang Stoic, marunong magmahal, pero hindi sumusuko sa relasyon na may tanikala. Dahil ang tunay na mahal, hindi ka ipapasok sa kulungan, kundi sasabay sa'yo sa paglaya. Reflection plus empowerment. Kung kailangan mong baguhin ang buong buhay mo habang siya'y hindi nagbabago, baka hindi mo talaga siya kailangan. At baka hindi rin ikaw ang mahal niya, kundi ang idea na kaya ka niyang pasunurin. May mga taong babalik, pero hindi dahil mahal ka. Babalik sila kasi may gusto silang makuha at ikaw yung convenient. Balikan na tayo. Kung sasama ka sa akin sa ibang bansa, parang sweet, parang pangpelikula. Pero ang totoo, bakit may kondisyon ang pagmamahal? Emotional conflict, pipiliin ka lang kung sasama ka sa kanya, kung iiwan mo ang buhay mo para sa kanya, kung isusuko mo ang mga pangarap mo para lang sa pangarap niya. E paano naman ikaw? Kailangan mo bang iwan ang sarili mo para lang hindi ka niya iiwan? Bakit parang ikaw lang ang kailangang sumunod? Bakit parang ikaw lang ang laging may kailangang patunayan? Deeper Stoic Insight. Ang Stoic, marunong magmahal, pero hindi nagpapalunod sa relasyon na puno ng kondisyon. Sabi ni Epictetus, huwag mong ibigay ang mga palatandaan ng iyong kasiyahan sa iba. Kung ang saya mo, kapayapaan mo, at desisyon mo ay nakadepende sa mood at plano ng ibang tao, eh sino ka na lang? Hindi pagmamahal ang sumama ka sa akin para magkaayos tayo. Ang tunay na pagmamahal, kahit saan pa kayo, naninindigan, nagpapakatotoo, at walang hinihinging kapalit. Hard truth plus realization. Kung option ka lang ngayon, huwag mong hintaying maging priority ka sa lugar na hindi mo naman pinili. Kasi baka pag andun ka na, hindi lang ikaw ang sinama, baka pati problema niya. Hindi lahat ng sama ka sa akin ay romantic. Minsan, test lang yan kung hanggang saan ka niya kayang paikutin. Self-worth reminder.
Deserve mo ang pagmamahal na walang kondisyon. Deserve mo ang isang taong pipili sa'yo hindi lang kapag convenient, kundi kahit mahirap. Kung kailangan mong isuko ang sarili mong direksyon para lang masabing mahal ka, baka hindi mo talaga kailangan ang pagmamahal na yan. Dahil kung sumama ka lang ang sukatan ng relasyon nyo, hindi ikaw ang mahal niya kundi ang kontrol niya sa'yo. Sa pag-ibig, hindi lahat ng sama ka sa akin ay pagmamahal. Minsan, test lang yan kung alam mo na ang worth mo. Hindi lahat ng pagbabalik ay dapat tanggapin. Dahil minsan, ang hindi pagsama ayon ang tunay na paggalang sa sarili. Sa Stoicism, mahalaga ang autonomy, ang kalayaan mo bilang tao, ang respeto mo sa sarili. Kaya tandaan mo, hindi lahat ng pagbabalikan ay panalo. Minsan, ang hindi pagsama yon ang pinakamatinong desisyon ng puso. Ikaw ang direksyon, hindi ka tagasunod.